Binigay niya ang kanyang bugtong na anak upang ang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Sapagkat sinugo ng anak upang sumampalataya, kayo sumasampalataya, na hindi mapahamak, kundi magkamit ng buhay na walang hanggan. Yan ang para sa inyo, para sa atin. Kaya po, hindi libo-libo lang. Higit sa, basta mga ilang bilyon, dati 3 billion, nagkaroon pa ng time na 5 billion, dami pumupunta kapag kapistahan. Yan ang may debosyon sa santo natin kay Jesus Nazareno. Ba't siya tinawag na Nazareno? Siyempre, mga ang ating tagapagligtas na nagmamahal sa atin. May debosyon na tayo sa Kanya. May debosyon. Yung mga tao sa Quiapo, nagpo-prosesyon ngayon, mula pa kaninang umaga, hanggang mamaya pa yon. Hindi naman talaga napakadelikado. Kasi yung para silang dagat, no? Dagat ng mga tao. May synchronization ng movement. Pero siyempre may mahihilo. Kahit sa simbahan, eh. Lingapin mo ang iyong angkan, pakundahan sa pag-ibig ni Jesucristo na hindi tumangging magdusa sa kamay ng mga makasalanan kahit sa krus siya'y mamatay. At ngayon, siya nabubuhay kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan.
Amen.
Pagpalain kayong lahat ng makapangyarihang Diyos, Ama at Anak at Espiritu Santo.
Amen.
Humayo kayong taglay ang kapayapaan ng Poong si Jesus Nazareno.
Salamat sa Diyos.
Nuestro Padre Jesus.
Mapasa amin ang sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama.
Kami mamamatay. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, pinagpala.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Move, move, move! Move, move! Move tayo, mga kapatid.
Dito tayo sa kanto. Dahan-dahan lang.
Dahan-dahan lang tayo.
Ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit.
Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng
Angat tayo! Isa! Dalawa!
At pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos,
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasaiyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamatay. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasaiyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamatay. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasaiyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Luwalhati, Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at
Kaya pa, brother.
Para sa
Baka po tayo, ano, kulay.
Saan, ah?
Mamahal-mahal ang puso mo. Maawa ka sa amin.
Kalinis-linis ang puso ni Maria.
Panalangin mo kami.
San Jose, San Juan, panalangin mo kami.
panalangin mo kami.
San
Kakalahati, kakalahati. Kabilang kanto.
Para sa una-una, ayaw magpakialaman, magpakawala hanggang Genoa. Para sa una-una, ayaw magpakialaman, magpakawala hanggang Genoa.